Sino pa papagamot?
Ito po, sir.
Anyari kay sir?
Ano po, Biyernes po siya eh. Nawala ng sarili. Gusto niya lang eh, umalis ng bahay.
Gari na ako. Pikit na, sir. Pasok. Tatanggalin lahat ng ginawa dito, ha? Nagkakaintindihan tayo? Ha? Ayaw ko nagagambalain mo pa to. Kakaintindihan? Sagot.
Oo.
Gamitin mo to. Alis mo ginawa mo dito. Dali. Papatayin kita pag di mo inalis. Yung sa ulo, alisin mo. Kidlat. Naintindihan mo, ha?
Oo.
Gusto mo patikim kitang pamatay? Pag iginiit ko sa liig mo yun, patay ka. Naintindihan mo?
Oo.
Dali, tanggalin mo lahat yan. Bilis. Yung sa ulo. Bulagin lahat ng mumulat. Tanggalin mo yan. Hindi mo tatanggalin. Isa. Yung sa ulo, tanggalin mo. Ikaw, ba't mo naman inuutosan ng ilang elementong sapian to, ha? Anong dahilan? Ba't mo pinapagambala to?
Tuwing alas 3.
Oh, ano meron? Ano nga meron? Bakit mo pinagagambala to? Ha? Sagot!
Oh.
Sagot! Ikaw naman, dahil nagtanggal ka, ipatay ka sa akin. Ulat ka, ulas ka. Pasok sa inyo. Sir, balik. Okay na. Ikaw, bilisan mo. Ano meron tuwing alas 3? Ano meron tuwing alas 3?
Akin lang siya.
Ha?
Akin lang siya.
Putok mo. Huwag ka magpapanggap, ha? Apoy ng Diyos, sunugin lahat ng mga to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Panginoong Yahweh, huwag basbas patayin mga mangkukulam na ito sang-ayon sa iyong banal na kapangyarihan at kasulatan.
Oh. Oh.
Ang tao, pasok. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Okay ka na? Kinaiyak?
Po alam.
Hindi mo alam. Anong ginagawa mo tuwing alas 3?
Nagigising na lang po ako.
Lagot ka!
Tapos,
Kanya ka lang daw tuwing alas 3.
nagpakita po siya sa akin yung elemento.
Ano itsura?
Maitim po. Tapos, opo, mapulang mata.
Laki, kapre. Wala na, okay na yun.
Salamat po, salamat.
Sige, okay na tayo.